So, hello mga kasari! Welcome back sa ating munting sari-sari store. Ayan, welcome back sa aking YouTube channel. So, meron tayong dumating na ano ngayon, bagong parcel, paninda. At alam nyo na, Shopee haul na naman ito mga <laughs> kasari. So, galing mismo ito sa Monde Nissin Official Store sa Shopee mga kasari. So, share ko lang sa inyo, konti lang naman yung natipid ko dito. Meron kasi akong target na mission sa Shopee na maka-order ako or mataas yung rank ko sa <laughs> Shopee. Kasi di ba may mga rank sa Shopee? Kasi pag mataas yung rank mo sa Shopee, madalas ka free shipping, tapos eh, marami kang discount na natatanggap. Kaya kahit maliit lang yung mga discount ko, dito pa rin ako sa Shopee umu-order mga kasari. Kaya kung ako sa inyo, para mas madami kang free shipping at saka kung gusto nyo maraming discount, lagi kayong umorder sa Shopee. May discount pa rin at okay pa rin naman ang quality. Huwag kayong mag-alala kasi nababalik din naman yung mga kung meron man kayong damage item na makuha dito. So ito guys, yung mga in-order ko sa Monde Nissin. Umorder ako ng dalawang pack na pansit canton na animan ng laman. Ang benta ko dito sa sari-sari store ko ay seventeen pesos per piece. two hundred four ang total ang magiging benta ko dito. Next naman mga kasari, ito namang pang-emergency. <laughs> Ay, pang-emergency, ano yung hospital. Sumo naman mga kasari, dalawang pack din yung in-order ko. Ang benta ko nito ay eight pesos. So one sixty pag nabenta natin yan mga kasari. Tapos ito yung habol ko, yung Fita. Wala kasing na-order nito sa tindahang tapat, sa grocery. Wala akong nakikita nito sa bayan. So ito try ko tong Fita spreads na tuna yata, spicy tuna. So ganyan yung gusto ko mga palaman mga kasari, yung kakaiba, yung maalat-alat. Ito naman, ibebenta ko siya ng nine pesos. Mas mahal siya kumpara doon sa plain lang, eight pesos lang. So pag nabenta ko to ay ninety pesos kasi ten per pack. Tapos meron pa tayong dalawang pack dito na Lucky Me Noodles. Ang laman ng bawat isa ay six pieces. So, eleven pesos yung benta ko nito mga kasari. So, magiging benta ko dito ay total one hundred thirty-two pesos sa dalawang pack. So, instant kita na tayo dito. Pag naubos, ito naman ay mga fast moving mga kasari. Sa apat na items na to, ang total na benta ko doon ay five hundred eighty-six pesos. So, ang total na puhunan ko lang na binayaran ko sa Shopee ay four hundred forty-eight pesos. Ang tubo ko agad dito ay one hundred thirty-eight pesos. Instant income na agad yun sa sari-sari store natin. Ano po? So, next item tayo guys. Ayan, napakalaki. Napakalaki pero napakagaan lang niya mga kasari. Ito, buksan ko lang. Ilang beses na ako nakabili ng per box nito. Itong seaweed, kala ko sa umpisa lang malakas kasi gusto lang tikman ng mga customer ko. Pero mabenta pa rin siya. Nakailang box na ako nito mga kasari. Ito yung NAMKWANG Seaweed mga kasari. Isang box ito, seventy-two pieces ang laman nito. So, ang benta ko dito, pag ganito lang, isang peraso lang, twenty pesos per piece. Pero ang diskarte ko, kapag bumili si Suki ng ganito, isang pack na may laman na three pieces, fifty pesos lang yung benta ko sa kanila. Nakatipid si Suki ng ten pesos.
Kaya ko ginagawa yun, ang target ko ay maengganyo at mapabili si Suki ng mas marami para mas mabilis bumalik yung puhunan sa akin. Pero madalas din naman pag short yung budget ni Suki at yung mga bata ang bumibili, ito lang. Ito lang ang binibili nila. Pero iniengganyo ko talaga sila na kung gusto nila makatipid ay isang pack na or three pieces na ang bilhin nila uh, para makatipid sila ng ten pesos at yun nga, bumibili sila ng tatlo. Ayan, tamang diskarte sa pag-promote ng ating mga paninda para mabilis maubos. So, mabentang mabenta to sa akin, lalo na may buldak ako dyan. Kulang na nga lang magbenta or mag-repack ako ng kimchi kasi minsan may naghahanap din. So, may buldak ako dyan, may gin ramen ako dyan. Ang aking buldak, ang carbonara ay eighty-five. Ang cheese flavor naman ay seventy-five. Ayan mga kasari, meron pa tayong isi-share pala dito. Ayan, dapat ito lang dalawa ang isi-share ko. Pero isi-share ko rin sa inyo kasi madalas ako umorder nito, pero hindi ko na sinishare kasi paulit-ulit na lang yung mga sharing ko. Pero itong dried fish or yung salinas, umorder ulit ako. Ito siguro may sampung beses na ako umorder dito mga kasari. Actually, ito matagal na siya sa rep. Ta, nilagay ko siya sa rep, hindi ko pa siya <laughs> nabubuksan kasi meron pa akong stock. Hindi kasi ako nagpapaubos. Pag limang pack or anim na pack na lang yung repack ko dyan, bumibili agad ako para hindi ako maubusan. So, ito yung ating salinas. Ang ganda niya, bagong-bago siya. Kasi may note ako doon na sana bago yung ipadala sa akin, bagong tuyo. Kaso, parang maliit siya ngayon. So, ito ilalagay ko muna sa garapon kasi mangangamoy siya dito sa loob ng sari-sari store. So, mga kasari, dumako naman tayo sa main topic. Ito talaga yung gusto kong i-share sa inyo para updated kayo sa mga kaganapan, <laughs> kaganapan, sa mga presyo nyo syempre para iwas lugi. Para updated kayo syempre sa mga presyo nyo dyan sa mga paninda nyo. Ito, hindi talaga natin maitatago mga kasari. Ano, maraming mga produkto kada delivery. Pag-check mo ng puhunan sa resibo ay may nagtaas na naman. <laughs> Walang awat na yung pagtaas. Dito, kailangan sa pagtitindahan kumikita, hindi sa palugi. Ano? Ayun guys, isi-share ko yung mga paninda ko dito sa sari-sari store ko na in-adjust ko na at tinaasan ko na yung presyo. So, ayan, magdi-disclaimer tayo muna. Disclaimer, magkakaiba tayo ng location, ng lugar, ng probinsya. Magkakaiba tayo ng gastos, magkakaiba tayo ng markup, kaya posibleng magkakaiba din yung presyo natin sa bawat paninda natin dito sa sari-sari store. Kaya, kung mag-share man ako ng presyo at medyo mataas, medyo mababa, ay pagpasensyahan nyo na. Pero doon lang sa sinasabi ko, i-share ko sa inyo, nagtaas. Kaya, check nyo rin yung mga resibo nyo, baka hindi kayo aware. Ano po? So, ito, yung mga kasari, uh, napansin ko, nagtaas siya nung nakaraan hanggang ngayon. Ito yung mga nagtaas, mga tinaasan ko. Hindi lang naman ngayong buwan, kundi nung nakaraang buwan pa. Uh, wala na akong makita na nagtaas na iba. May nagtaas man, hindi ko tinataasan pa kasi centavos lang minsan yung mga itinataas <laughs> nila. So, unahin natin dito sa ating Downy na dalawang labahan. Meron akong vlog tungkol sa mga presyo ko ng mga fabric conditioner at na-share ko doon, eleven pesos lang yung presyo ko doon. So, ngayon guys, in-adjust ko na. Ang bagong presyo ko ay twelve pesos na kasi nagmahal na. Ang puhunan niya ngayon ay nine point three three na. So, wala nang matitira kung eleven pesos pa rin ang pagbenta ko. Pag below twenty pesos, ang presyo ko ay two hanggang four pesos ang dagdag ko sa puhunan.
Tapos pag mataas na sa twenty pesos pataas na yung puhunan, nagma-markup na ako ng fifteen percent markup. Pero depende pa rin, hindi pa rin masusunod yon. Hindi lahat ng items ay nilalagyan ko ng fifteen percent markup. Siyempre, sinusort ko or hinihiwalay ko yung fast moving, slow moving, saka slight moving. So magkakaiba ang markup ko sa tatlong iyan. So dapat alam nyo sa sari-sari store nyo kung alin ang fast moving, slow moving, at slight moving para alam nyo kung paano mag-markup. Kasi pag slow moving yan, so matitenga yung puhunan nyo, kailangan nyo ng mas mataas na markup. Ano po? So ngayon, ito naman ang isang nagtaas. Ito, ito talaga nagtaas. So Alaska Evaporada na three hundred sixty milliliters. So dati thirty-eight lang yung benta ko nito mga kasari. Ngayon, ang benta ko na ay forty pesos. So yun nga ang rason ko. Ramdam na ramdam yung pagtaas ng presyo ng gatas. Kailangan mag-adjust lalo na at hindi naman ito ganun kabili. Hindi naman ito ganun ka fast moving. Ano po? Sunod guys, ito, Zonrox. So, ito yung pinakamabentang bleach sa akin. Itong Zonrox original na five hundred milliliters. So dati, ang presyo ko nito, twenty-five, tapos naging twenty-seven, tapos ngayon ay twenty-nine pesos na. Ginawa ko ng twenty-nine pesos, halos lahat ng Zonrox, uh, lahat ng scent, ng size nagtaas na. Kailangan nating maging mas matapang <laughs> sa pagpresyo sa ating mga paninda. Pero syempre, dapat fair pa rin para sa mga customer. Ano po, pinapaliwanag ko naman sa kanila pag first time nilang bumili sa panibagong presyo or bagong presyo na tumaas na. Sinasabi ko muna sa kanila na twenty-nine na, hindi agad-agad ako na kukuha ng pera, babayaran, susuklian. Kapag bagong taas ako, nire-remind ko yung customer na tumaas na yung binibili ng item para aware sila. So ito, grabe ang itinaas nito mga kasari. Itong Coco Mama Gata na two hundred milliliters. So ito lang yung available sa mga binibilhan ko. Wala akong four hundred milliliters kasi medyo pricey na yon. At kung susumahin, kung dodoblehin ito, parang kapresyo na rin siya ng four hundred milliliters. Kaya dito na tayo para kunti lang yung i-display natin. So ito dati guys ay thirty-six pesos yung benta ko nito. Ngayon ay thirty-nine pesos na kasi tumaas na talaga siya. Kaya i-check nyo yung resibo nyo, baka tumaas na rin yan sa location nyo, nagmahal na tong Coco Mama Gata. So next guys, alam nyo naman ito tumaas na, diba? Hindi lang ngayong buwan, nung nakaraang nakaraang buwan pa. So baka <laughs> meron pang hindi aware dyan. Ngayon guys, itong Nescafé twenty-three grams at Great Taste Granules na twenty grams, grabe. Ilang grams? twenty grams na parehas pala to guys, twenty grams. So ngayon guys, ay ang benta ko nito ay thirty pesos. Alam nyo dati, twenty-five pesos ko lang siya binibenta. So malaki pa dati yun ha, mas marami yung laman niya. Ito ang masakit, ang hirap tanggapin. <laughs> Ang hirap tanggapin. Nabawasan na yung laman pero tumaas pa yung presyo nitong item na to. Ang puhunan ko sa Great Taste dito sa amin ay twenty-six point six zero na. Wala nang matitira kung hindi pa tayo mag-a-adjust ng presyo. Yan, paiba-iba lang yung puhunan nito kasi minsan nagsisale or may discount.
So, kailangan natin mag-stick sa original price para hindi tayo malito kung ano ba talaga, kung magkano ba talaga yung presyo. Para hindi na paiba-iba yung presyo nyo. Ano? Kasi ako, naglalagay ako ng presyo sa mismong lagayan nito para kung iba man ang magbabantay, alam nila yung presyo para hindi na sila maguluhan din. Ito yung tip ko sa inyo, huwag tayong matakot mag-adjust kung sobrang nipis na ng tubo natin sa bawat paninda. Mas importante, mas mahalaga ang sustainability ng negosyo mo kaysa sa hiya mo na mag-adjust ng presyo, kaysa nahihiya ka na sabihin sa kanila na nagmahal ka na. Kailangan mas matapang tayo sa pag-a-adjust ng presyo. Negosyo natin ang pinag-uusapan dito. Ito, nagtaas, maliit na bagay. <laughs> Itong Purity Cotton, baka meron kayong mga stock dyan na Purity Cotton or meron kayong mga online app. I-check nyo sa mga online bilihan nyo, katulad ng grocery, tindahang tapat. eight pesos yung benta ko dati, ngayon ten pesos na. So, simple lang ang rason ko. Kahit may pabari-bariyang tubo tayo, ay dapat i-adjust pa rin natin kahit pa piso-piso yung ating ano. Basta hindi tayo sa palugi. Ano po? Kasi sayang naman yung pag-display natin, yung effort natin dito kung kulang na kulang. <laughs> Slow moving pa naman to. So, dapat ay sulit yung tubo natin. Mura pa nga to sa ten pesos eh. Kasi ang sa isip ko kasi, hindi ako nahirapang magbitbit, napakagaan lang niya. <laughs> Kasi yung mga debote, katulad ng Zonrox, ang rason ko dito, mabigat, ang hirap. <laughs> Ganon, da- dati yung mga debote ko, mas mataas yung presyo ko kumpara sa mga magagaan sa Rexona, mga ganyan. Kasi ang liit lang ng space na naano yan. Parang kinukonsider ko rin yung, yung bigat ng mga paninda. Ewan ko ba, ba't ganun yung pagpa-pricing ko. <laughs> Ito mga kasari, merong talagang nung nakaraang pang buwan nagtaas. Grabe, magkano na yung per kilo sa inyo ng bigas. Dati, ang benta ko, na-share ko na sa inyo, nag-rice update ako. Ang, pre, ang benta ko nito dati ay fifty-two pesos. Ito napakasarap nito, binabalik-balikan to kahit mahal yung presyo na. fifty-eight pesos na yung benta ko. Buti na lang nakabili ako sa tindahang tapat ng ten kilos. Ay nakabili ako ng siyam na sako na tagti ten kilos bago pa nagtaas yung presyo. four hundred forty-six pesos yung puhunan ng sampung kilo. Pero last na to, last na nasako to. So pag naubos to, maghahanap na tayo <laughs> kung alin pa ba dyan ang pinakamurang bilihan sa bayan. Dahil walang stock kay tindahang tapat nito, napakatagal na, ilang linggo na. Yung bigas talaga ang pinakaramdam natin yung pagtaas. Ano kasi ito yung pinaka-basic na kailangan ng mga mamimili natin. Ramdam ko talaga kasi bihira na silang bumili. Yung aking pitong sako, ang tagal niya maubos. Pero nung mura siya, ng fifty-two pesos pa lang siya, ang daming bumibili sa akin. Ako na lang mananawang magsalok-salok, magtimbang-timbang. Pero ngayon medyo tumumal siya. Pero dahil masarap yung bigas natin, binabalik-balikan pa rin ng customer natin. Kaya naman mga kasari, dahil hindi na maiwasan yung pagtaas ng mga bilihin, tamang paliwanag na lang sa customer ang kailangan natin. Ano po?
So, kapag nag-a-adjust ka ng presyo, kausapin mo yung mga bumibili sa'yo. Kapag bagong taas ang presyo ko, sinasabi ko talaga sa kanila. Sinasabi ko sa kanila na kung nagtaas na yung puhunan na re. So, okay lang naman sa kanila kasi wala <laughs> namang magagawa. Minsan, pinapakita ko pa sa kanila yung mismong app ko, kung magkano yung puhunan para maintindihan nila. Pero, wag natin gagawin yon. Yung ating puhunan dapat sekreto yon sa ating mga suki. Ano po? Yun ang wag na wag niyong i-reveal yung mga puhunan natin para hindi tayo ma-judge. <laughs> Ito pa isang diskarte mga kasari, wag kayo magpatalo sa inflation. Normal sa negosyo yung pagtaas ng presyo. Ang importante, marunong tayong mag-compute, marunong tayong gumamit ng calculator. Ako kahit mahina sa math, okay naman, basta may calculator. At marunong tayo sumabay at maging totoo sa ating mga customer. Paano umpisahan yan? Lagi kang mag-check ng resibo kada may delivery para alam mo ipaliwanag at alam mo kung kailan ka mag-a-adjust. Ito ang pinaka-importante mga kasari na dapat yung tandaan. Ang tubo ay hindi optional. Ito ay kailangan talaga. Dapat i-adjust kung kinakailangan. Hindi yan dapat ipagpaliban. So ayan mga kasari, sana nakatulong ang ating unboxing para magkaroon kayo ng idea na magandang ibenta sa sari-sari store nyo at yung tungkol sa Shopee na matarget nyo yung mission para magkaroon kayo ng voucher at uh, free shipping voucher. So ayan mga kasari, mag-comment ka sa baba kung ano pang mga produkto ang nag-adjust ang presyo kasi ngayon ko lang naisip tong content na to mga kasari para humaba yung video ko. So ayan mga kasari, huwag kakalimutan mag-subscribe, mag-comment at i-like ang video na to mga kasari. See you sa next video mga kasari. Happy selling sa inyo. Bye-bye. Bye-bye po.
You and me, you and me, you and me, you and me.